Aking natuklasan ang kawili-wili at hindi malilimutang gunita sa Sirmata Ecofarm and Nature Park. Dito, aking naranasan ang iba't ibang aktibidad, likas na kagandahan ng kapaligiran at isa sa masasarap na pagkain at inumin na talaga namang babalik-balikan. Bago ang lahat, ang Sirmata Ecofarm and Nature Park ay isang panturistang atraksyon na matatagpuan sa Cuyapo, Nueva Ecija. Ito ay itinayo taong two thousand twenty-two at naging popular dahil sa restaurant nitong tinatawag na Kàyo. Ito ay pagmamay-ari ni Doktora Kimberly Esteban Vidal, anak ng kasalukuyang mayor ng Cuyapo, Doctor Florida Paguio Esteban. Aking naranasan ang iba't ibang aktibidad na talaga namang bumuhay sa aking enerhiya. Nasubukan ko ang zip biking, spider web, at pagbibisekleta patungo sa ilog. Talaga namang nag-enjoy ako at kaakibat nito ay napagod. Kaya naman, nagtungo ako kung saan matatagpuan ang isa sa masasarap na inihahaing pagkain at inumin ng Sirmata. Aking natikman ang isa sa binabalik-balikang pansit Sirmata na nagkakahalaga ng three hundred ninety-five pesos at good for four persons. Manamis-namis at may kakaibang lasa na hindi mo matitikman sa karaniwang pansit. Gayun din, aking nalasap ang malamig at nakaka-refreshing na mango shake na nagkakahalaga ng two hundred ten pesos. Bukod sa pagkain, akin ding nalasap ang sariwang hangin na dala ng likas na kapaligiran at hindi makapigil hiningang tanawin. Kaya naman, aking kinuhanan ng litrato ang bawat makikitang magandang pwesto at syempre, Instagrammable ang dating. Talaga namang hindi ko matigilang pumitik sa kamera, makuha lamang ang nakabibighaning sandali. Sulit at babalik-balikan ko ang Sirmata Ecofarm and Nature Park dahil sa mga karanasang hinding-hindi ko malilimutan. Ako si Kathleen Tomas para sa Balitang Unang Sigaw.